Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now today's video ay para sa inyo mga Leo before matapos ang buwan na ito, Leo. Kaya tutok na, Leo. So before we get started, Leo, may konti akong announce. Hindi pa tapos ang 100K subscriber. Kaya patuloy pa rin kaming nag-announce. Hindi pa rin kami nag-select kung sino ang mapipili. Susundin nyo lamang ang nasa criteria, Leo. No? Yes, nakalagay sa aking description. So, universe, what is your message for Leo? No, this month of August. Leo, additional message, Leo message. Universe, what is your message for Leo? This month of August. For matapos ang buwang ito. Universe. Leo, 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 Leo. Leo, oy, Leo, may mga backbiter friends. Mga hindi pa mapagkakatiwalaan, Leo. So, be careful, Leo. So, Leo, see, nakikita ka all over the world, Leo. Alright. So, Leo, the Hierophant. So, some of you ay may ability, no? About spiritually. Some of you ay makatanggap ng susi kung pag-uusapan natin ang material worlds, Leo. No? Some of you ay makatanggap ng susi, susi ba ng bahay, susi ba ng sasakyan, something like that. So, some of you mga Leo ay pa-travel-travel na lamang. Some of you ay you are the one broke the curse na galing pa sa inyong kanununuan. So, some of you ay kumbaga pagod sa trabaho na. Some of you bagsak ang katawan, maraming trabaho, something like that. So, some of you mga Leo ay napakarelyoso. Yes. Some of you ay gusto madagdagan ng iyong kaalaman this month, gusto mag-aral muli. So, may rebirth din dito sa mga Leo. Leo, may big transformation sa mga Leo. Some of you mga Leo ay tinuldukan nyo na ang mga taong hindi deserve sa buhay mo. Kumbaga, kinalimutan mo na or ini-stop mo na, no? Trabaho man yan, toxic job man yan, toxic friend man yan, something like that. Yes. So, some of you mga Leo ay minsan kayo ay makapag-isip ng mga negative energy, no? Minsan makapag-isip kayo na parang ayaw nyo na dito sa mundong ito. Leo, paalala, yan ay mga negative energy, Leo. Yes. So, wag tayong padalos-dalos. See? You have the Devil card here, Leo. Yes, so, Leo, wag mong hayaan na manalo ang mga yan, Leo.
Yes. So, Leo, be careful also dealing about money. Baka ma-scam tayo. Be careful also dealing about relationship. Baka hindi totoo, something, no? Yes. Or be careful din sa ating mga addiction, Leo. Minor-minor din pag may time, no? Yes. Dahil baka mag-surrender pa ang ating katawan, no? Baka katawan na ang mag-surrender sa atin, Leo. Alright. So, wag tayo ding maglakad mag-isa, Leo, dahil may masamang tingin dito sa inyong mga Leo. Yes. Masamang tingin, no? Dahil sa iyong kagandahan ba? Or hitsura, something like that, Leo. Alright. Or may nagkagusto, something, no? Sa iyo, sa iyong kagandahan, something like that. So, mga humble ang mga Leo, loyal of the family, no? So, some of you ay, you are a good model as a mother or a father, Leo. Yes. Some of you ay prosperous, wealthy, and abundance this month. Yeah, so Leo, may freedom ka ring magawa lahat ang gusto mo sa buhay. Walang sino mang makahadlang sa mga Leo. Alright. So, some of you mga Leo ay pahinga din pag may time, no? Huwag masyadong magtrabaho, huwag masyadong mag-stress, something like that, Leo. Alright. So, Leo, may mga good news at good omen this month. So, yeah, see? Ang mga Leo ay hindi makatulog, balisa, stress paggabi. Maraming bumabagabag sa isipan. Or either, Leo, may mga tao ditong nag-wish sa iyo ng masama, nagpadala ba ng negative energy, see? This is devil card. See, kaya hindi ka makatulog, balisa ka. Huwag hayaan na mananaig ang mga devil na yan, Leo. Okay, see? New relationship, kung ikaw ay single, no? Kung ikaw ay meron na, you are loved, Leo. Mapagmahal ka, maawain ka, Leo. Alright. So, some of you mga Leo ay protektado ang iyong relationship. May naggabay sa inyong relationship. See? Yes. So, Leo, may mga betrayal, lying, and spying dito. Some of you ay may mga third party, something like that, no? So, take what is resonant for you, Leo. Yes. Kung baga, kung may mga pag-away-away dito na relationship, this is negative energy, Leo. Mga taong na-envy, nag-jealous sa inyong relationship. Kaya medyo may pag-away-away dito sa mga Leo, hindi pagkakasundo, no? Something. Yes. So, may ex din ditong babalik sa Leo. So, Leo, may nawala na sa mundong ito na part of your family na nagpaalala na Leo, Huwag mong kalimutan ang mga magagandang asal, magagandang gawain sa mundong ito. Or ipagpatuloy mo, Leo, ang mga nasimulan mo, or ipagpatuloy mo ang iyong kabaitan, ang iyong pagka mapagmahal, something like that, no? Ito'y nawala na sa mundong ito, Leo, na part of your family na nagpaalala sa mga bagay na ito, Leo. Okay. Yes. Or may part of the family dito na wala dito, Leo, na nagpaalala na labanan mo ang mga negative energy na yan, Leo. Huwag kang magpadala sa mga problema or so whatever, kung ano man yan, Leo. Alright. So, Leo, see, may mga taong nakatingin sa inyo, mga Leo. Yes. So, Leo, you have the temperance. You're very close ng ating Panginoon, Leo. Nagpaalala din itong nawala na sa buhay mo, Leo. Eh, nagpaalala na lagi kang magdasal at huwag mong kalimutan ang ating Panginoon. Okay. Or nagpaalala siya na you are not alone, Leo. Someone is with you, guiding you, protecting you. Alright. Yes. So, Leo, public recognition. Maparangalan ka, makilala ka, makatanggap ka ba ng certification, appreciation ng iyong boss, something like that, Leo. Okay, hard work pay off din sa mga Leo. Yeah, justice is with you, Leo. Makukuha mo kung anong gusto mo, Leo. So, some of you ay may lipatan this month. Some of you ay may travel, work travel, something. Some of you ay nag-iisa, no? Sa mundong ito na nakikibaka, or some of you ay mga breadwinner, no? Na nagtataguyod sa iyong pamilya. But Leo, if you can see the picture, you are not alone. Someone guiding you, protecting you, Leo. Okay. Or may tao dito, Leo, na nagbibigay sa iyo ng lakas na magpatuloy sa buhay. Something like that. Yes. Alright. So, Leo, shine like a star. You are the center of attraction. Madidiscover ang mga Leo. Lalo pang sumisikat kung ikaw ay sikat na. Yes. So, Leo, kung ano ang iyong mga pinangalagaan, ipagpatuloy mo lamang dahil ikaw lamang ang maano din yan, mag-aani, Leo. So, Leo, victorious. May mga decision making dito, Leo, na tama na ginawa mo, Leo. Some of you ay may mga new project, new plan, no? This month. See, may mga offer din sa mga Leo na medyo nakatubiling tanggapin.
So, Leo, you are the great warrior. Yes. Some of you ay mga brave heart. Some of you ay nakatayo pa rin hanggang ngayon. Yes, if you can see the picture, you're still standing on the ground, Leo. Yes. Yeah, this is kumbaga pakikibaka sa buhay, no? Pero hanggang ngayon ay nakatayo pa rin ang mga Leo. Marami ng bagyong dumarating, mga pagsubok, pero andyan ka pa rin, Leo, nakatayo. Yes. Some of you ay mga may nagabay, mga ancestors ninyo, mga Leo. Yes, kaya hanggang ngayon ay nakatayo pa rin ang mga Leo. Yes. So Leo, this is your bottom of a deck. This is money, money card in the tarot card. So some of you makatanggap ng malaking pera this month. Manalo ba ng lotto? Manalo ba ng mga online gaming? Basta this card is money card in the tarot card, Leo. Okay, retirement money ba? Property money, whatever, kung anong money. Or sa negosyo ba, nag-boom, something like that. Yes, so some of you ay proud na proud sa mga nangyayari sa buhay mo, Leo. Some of you. Okay, so additional message for Leo. Leo, Leo, Leo. Additional message for Leo. Leo, additional message. Show me what is your message for Leo. Yes, so Leo, see? You are in the right path, Leo. Okay. Or Leo, something, mag-isip ka muna bago tayo gagawa ng mga desisyon. Okay. Yes. See, the Hierophant. So this is confirmation na ang mga Leo ay magaling sa mga spiritually. Some of you ay mga pastor, no? Some of you ay magaling mag-advise, nilalapitan, hiningian ng payo. Some of you. So this is confirmation, Leo. See? This is same meaning. Public recognition. Makilala ka, Leo. Alright. Yes. So, Leo, may mga taong gusto kang pahirapan. See? This is confirmation also. See? Di ka makatulog. Yes. Yan, Nine of Cups, big celebration, mga mission accomplished sa buhay. Yes. So, Eight of Pentacles, this is also confirmation na may hard work pay off dito sa mga Leo. Kabayaran sa iyong pagsisikap, Leo. So, the Empress. So, some of you ay big harvest sa negosyo. Some of you ay may asawa na sikat, kilala, kumbaga like that, no? Some of you.
So, Leo, Seven of Pentacles, see? Nagbubunga na ang iyong mga pinaghirapan, Leo. Kaya kung ano ang nasimulan mo, ipagpatuloy mo lamang yan, Leo. Or pangalagaan mo rin, Leo, ng mabuti. Dahil balang araw ay magkaganito yan, Leo. Magbubunga ang lahat ng iyan. Yes, Five of Pentacles. So, may naninira sa inyong relationship, no? So, be careful sa iyong mga kaibigan. Hindi mapagkakatiwalaan. Yeah, so be careful din, Leo, sa ating addiction. Baka mauwi sa hiwalayan, diborsyo, or mauwi sa pag-away-away or kahihiyan. So, huwag tayong masyadong mag-focus sa isang bagay lamang. No? Palawakin natin ang ating isipan, Leo. Hey. Yes. So, Four of Pentacles, keep it yourself kung anong meron ka. Huwag masyadong public. See? Ten of Pentacles. So, this is confirmation, Leo, na may malaking perang matatanggap ang mga Leo. This is same meaning. This is money, money card. And this is also same. So, this is confirmation na may malaking pera ang mga Leo today or this month, no? Sana all, Leo. Share, share din, Leo, pag may time, okay? So, Leo, this is also confirmation, see? Na may mga backbiter friends. Tinitira ka patalikod, Leo. So, be careful, Leo. Huwag masyadong kumpiyansa. Alright, so may paparating din sa mga Leo this month. May mga wish fulfillment, mga meditation, affirmation na magkatotoo this month. Or some of you ay may kakasal this month, no? Yes. So, shine like a sun ang mga Leo this month. See? So, full of excited, full of happiness. Balik na ang kalakasan kung may karamdaman ng mga Leo. No? Some of you ay shine like a sun ang mga Leo din this month. Leo, may mga sekreto dito, Leo, na ikaw lamang ang makaka-discover, Leo. Yes. So, Four of Cups, mga offer na tinalikuran, nagatubiling tanggapin. Yes. Okay. So, ang bara dito at dito ay same ang nakukuha ko. So, that means confirmation, Leo. Yes. So, King of Pentacles, Leo, whatever you touch, it turns to gold. Kumbaga, bless ang iyong kamay, Leo. No? Kahit anong mahawakan mo, ay mapagkakitaan mo, Leo. Six of Pentacles. So, balansihin ang ating pag-spend ng money. Huwag basta-bastang magka-bitaw ng pera. Three of Pentacles. Yes, so may mga kasunduan dito, mga legal matters, no?
Yeah, trabaho man yan, negosyo man yan, something like that. So the World card. So this is also confirmation, Leo, na makilala ka, madidiscover ka, or makikita ka all over the world, Leo. Yes. Or some of you are the one broke the curse na galing pa sa inyong kanunuan, Leo. No? Some of you. No? Illness curse ba? Poverty curse ba? Jobless curse ba? Whatever. So, ikaw ang nakakapag-break ng record na yan, Leo, na kumbaga minamana mo pa, no? Sa inyong, kumbaga minamana nyo pa sa inyong kanunuan, Leo. Yes. So, Four of Swords. So, some of you ay bagsak na bagsak ang katawan, no? Some of you ay may mga meditation na permission na magkatotoo. So, Eight of Cups. So, Leo, may mga tao ditong na-upset, sad, or nangangailangan ng hustisya. Or either this is you, Leo. Some of you ay may inindang na karamdaman. Some of you ay may nawalan. Yes, so some of you ay upset, sad, no? Or, yeah, like that, something. Nasaktan, something like that. So, additional message for Leo this month of August. Leo, a financial miracle will happen for you. If you can see 333, this means support. Your spiritual guides are around you, sending you love, support, and guidance. So if you can see 111, this means follow your heart, Leo, and make sure to focus on what you want to manifest, Leo. So if you can see 222, this is alignment. You are in the right place and in the right time, Leo. Yes. So you are the chosen one, Leo. You are victorious, Leo. You are victorious. So if you can see 666, this means reflex. It's time to wake up to your higher spiritual truth, Leo. Gossiping on you. See, mga backbiter friends. Yes, see? Gossiping on you. Tinitira ka patalikod. Yes. So you have a relationship with the divine, Leo. You become super rich, Leo. Wow. Sana all. Yes, of course, see? Super rich. You become a super rich Leo. Okay.
Leo. Royalty ang mga energy ng mga Leo. So if you can see 555 Leo, plate number, house number, street number. This is God says, I'm going to do the impossible for you. Get ready for your blessings. Get ready for your miracle, Leo. Yes. So if you can see 111, this is intuition. Trust your gut and listen to your heart, Leo. Yes. So psychic attack, see? So sinabi ko na kanina, no, na may mga tao nag-send sa iyo ng mga negative energy, mga nag-wish sa iyo na masama, kaya some of you hindi makatulog, no? Balisa, may iniindang na karamdaman, so tinitira ang iyong spiritually, Leo. Alright. Kaya some of you ay hindi makapag-isip ng mabuti, no? May mga offer, tinalikuran pa, something like that, no? Yes. Yeah, so some of you ay gusto nang mawala sa mundong ito. This is death kung pag-uusapan natin ang negative way, no? Dahil yan ay tinitira ang iyong spiritually, Leo. Alright. So, family members lang pala ang tumitira sa mga Leo. Yes, family members is jealous. Yes. So, yeah. Leo, Leo, your future is written on the star. Leo, you have a big mission here on this earth, Leo. Yes. Of course, no, you are the chosen one, Leo. So, leave no longer serve you, Leo. Yes, leave no longer serve you. See? Leave no longer serve you. Mga betrayal, mga nag-lie sa inyo. Your dream is coming true, Leo. 999, this means release. It's time to let go of what's no longer serving you. So again, the card is coming. You are talented, Leo. Yes, sinabi ko na rin kanina na whatever you touch, it turns to gold. So you are talented. No? Yes, overflowing of cup of milk and honey. So this is mga umaapaw na blessing sa mga Leo. This month, they shy to tell you that they have feelings on you. So may naka-admire pala sa mga Leo na bighani sa inyong kagandahan. So Leo, you born to be a celebrity, Leo. So may naka-admire pala dito sa mga Leo. If you can see 77 Leo, this means you are following advice from your angel. You are on the right path to achieving your goals and success. So hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment, huwag kalimutang i-share ang video nito. Sharing is caring, right? So see you in my next video. Bye-bye.